Ikaw lamang, o Poon ko, ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan. Diyos ko, aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin. Pinupuri ko ang Panginoon na sa akin ay patnubay. Kahit gabi, diwa niya sa, ang sa akin umaakay. Nababatid ko na siya'y kasama ko oras-oras. Sa piling niya kailanmay hindi ako matitinag. Diyos ko, aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin. Wag muna, wag muna. Ay, si Jisan, Jisan, ay wag kang umiyak. Kuya talaga. Wag nga umiyak. Ay, sos. Kaya't ako'y nagdiriwang, ang diwa ko'y nagagalak. Ang lagi kong nadaramay, hindi ako matitinag. Pagkat di mo tutulutang ang mahal mo ay malagak sa balon ng mga patay upang doon ay maagnas.
Diyos ko, ah, Diyos ko ang aking dalangin. Hindi ko tuloy maano ang tono. Ako'y iyong tangkilikin. Tingnan mo na, tapusin muna natin to. Ituturo mo ang landas na buhay ang hahantungan. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng liga, ligayang walang hanggan. Diyos ko, ang aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin. Diyos ko, ang aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin. Amen. Naku po, talaga naman. Talaga naman, ginagamit ng kalaban ang aking apo para ma-distract ako, no? Ito, dako tayo sa Juan, Kabanata seven, uh, labing pito, talata dalawampu't isa. Aleluya, aleluya. Lahat naway magkaisa kay Kristo at sa Diyos Ama ng tanang sumasampalataya. Aleluya, aleluya. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.